Nakakahaba talaga ng hair kapag ikaw ay may manliligaw. Pero paano kung ang iyong manliligaw ay hindi tao kung hindi isang engkanto? Nakakapanindig ng hair, hindi ba? May nakilala kaming isang babae mula Baguio City na sinasabing siya ay kinahuhumalingan ng isang laman lupa at sinusundan-sundan pa siya. Ano bang klaseng pag-ibig mayroon itong manliligaw kong engkanto?
Ang sabi niya sa akin, kahit saan ka pumunta, susundan kita.
Siya si Christy Gayo ng Baguio City, forty years old, at may mapagmahal na asawa. Pero sinong mag-aakala ng si Christy may manliligaw daw na engkanto?
Hi!
Pitong taong gulang pa lang si Christy. Lapitin na raw talaga siya ng mga nilalang na hindi nakikita, gaya ng mga duwende. So Christy, bata ka pa lang, uh, ang kwento ay nakakakita ka at nakikipaglaro pa sa mga uh, duwende at mga engkanto na nakikita mo.
Yes po, ma'am.
Kailan yung unang-unang beses?
Ah, siguro ma'am, nasa mga seven years old ako noon na, na parang nakikipag-ano ako sa mga duwende.
Ito raw ang itsura ng kanyang mga kalarong duwende. Sige nga, magpaliwanag ka ng eksena ninyo nitong mga kalaro mong duwende.
Pag ano ma'am, mayroon akong mga nakikita na parang tinatawag nila ako na parang pupunta kami sa isang lugar na maglalaro, parang naghahabulan lang po.
Hi ulit! Gusto mo ulit maglaro?
Hindi ka ba nag-aalala sa anak mo?
Kanina pa nga ako nag-aalala eh.
Nabahala ang mga magulang ni Christy nang makita nila ang kanilang anak na nakikipag-usap at nakikipaglaro sa hindi nakikitang mga nilalang.
Naglalaro mag-isa. Tao po!
Kaya dinala si Christy ng kanyang magulang sa isang manggagamot. Dito na nila nalaman na ang kanilang anak pinaglalaroan daw ng mga maliliit na laman lupa. Nagtuloy-tuloy ba ito hanggang magdalaga ka o nawala?
Ah, nung nawala rin naman ma'am nung mga medyo nagdalaga na ako.
Nang magdalaga si Christy, nahinto daw ang pagpaparamdam ng mga kaibigang duwende. Nakatulong daw ang pagkakaroon niya ng kasintahan. Nakipagtanan si Christy kasama ang kanyang boyfriend noon. Mula Baguio, pumunta ang dalawa sa La Union.
Pero hindi inasahan ni Christy na ang paglipat sa La Union ang simula ng paggambala sa kanya ng isa pang nilalang. Nagtanan kayo, tumira kayo doon sa lugar ng mister mo sa La Union, at sabi mo, mayroong engkanto kang nakita rin doon.
Yes, ma'am. Yes po. Ah, yes, ma'am.
Paano nangyari?
Ah, yung first day kasi ma'am na dumating kami sa bundok na yon kasi bundok talaga yun ma'am. Tapos may naamoy ako ng sobrang bango na parang amoy ng mga bulaklak. So tinanong ko yung asawa ko kung bakit may mga ano dito parang ang bango-bango, may mga bulaklak ba? Sabi niya, wala kasi iisa lang naman itong bahay na nandito.
Mula sa pagpapaamoy ng mabangong bulaklak ng engkanto kay Christy. Isang gabi, habang nakahiga at nagkukwentuhan ng mag-asawa, si Christy bigla na lang daw nawala ng malay. Hindi ito agad pinansin ng asawang si Roman. Pero si Christy, iba ang naranasan. Pakiramdam niya lumabas daw ang kanyang kaluluwa mula sa kanyang katawan. At dito na nagpakilala sa kanya ang isang engkanto. Nakasuot daw ito ng puting damit na parang sutana. Walang mga kamay at paa, at ang mukha nito may nakakasilaw na liwanag.
Hindi ko siya nakikita na yung ganyan na harapan. Kumbaga lagi lang siyang naka-side. Yun parang nakikipag-usap siya. Parang kung ano yung sasabihin niya, parang understood na kaagad dun sa isip ko.
Nasundan pa ang pagpapakita ng engkanto kay Christy. Hindi lang isang beses, kundi limang beses siya nitong dinadalaw. Hanggang sa ang engkanto nagtapat ng pag-ibig kay Christy. Gusto pa daw siyang isama sa kanilang kaharian. Ipinakilala pa raw siya sa mga kaibigan nitong kapwa laman lupa. At ang pinakanatakot si Christy ay nang ipakilala siya sa magulang ng engkanto. Aba, at pinakilala ka pa sa mga magulang.
Yes po, ma'am.
O tapos, ano ang usapan ninyo?
Ah, sinabi ko po sa kanya ma'am na hi ang gusto ng anak nila, eh, kukunin ako pero hindi po ako papayag dahil mahal ko po yung asawa ko. Ako nang bahala doon sa anak ko, sabi niya. Ah, tapos tumakbo po yung anak niya, ang sabi niya sa akin, kahit saan ka pumunta, susundan kita, puwera lang kung tumawid ka ng dagat.
Niyuyugyog mo ko. Pagkakita ko sa tabi ko, may nakita akong isang lalaki.
Sa takot ni Christy, agad niya itong kinuwento sa kanyang asawa.
Kaya si Roman humingi ng tulong sa kanyang lolong albularyo.
Nung naikwento ko sa kanya, tapos tinawas niya, sabi nga niya, pero tinuro niya lang sa akin yung dapat gawin. Na nagbigay siya ng mga dahon na kukunin ko bago magdidilim. Tapos nung araw, nung gabi na yon na kukunin ko na, bago ako, bago kunin yung mga dahon, pinuntahan ko na para alam ko na yung saan ko pupuntahan yung mga dahon-dahon.
Pitong klaseng dahon daw ang kinuha ni Roman para pangontra daw sa engkantong manliligaw ng asawa. Pero sa kanyang pagkuha sa mga dahon, pinahirapan daw siya ng karibal na engkanto.
Ngayon, nung nakuha ko na yung pangpitong dahon, dahon ng atis yata yun eh. Tapos parang tumayo lahat yung balahibo ko sa likod niya eh. Tapos parang may mabigat na dumagan sa akin.
Nang malapit na daw sa pintuan ng kanilang bahay si Roman, mas lalo daw bumigat ang kanyang pakiramdam. Kaya pagapang daw siyang pumasok sa kanilang bahay. Agad niyang pinaghalo-halo ang pitong dahon at ibinigay kay Christy para ipanligo.
Nang kinabukasan, nung matapos yun, may mga lumabas sa akin na mga allergy. Ah, ito nga po yung mga piklat na ito po ma'am, oh, hangga yan ito, doon po yan nakukuha.
Go.
Hanggang ngayon di po yan na ano.
Yan ay pagkatapos kang tawasin.
Opo, ma'am.
Ilang araw ang lumipas, tumalab daw ang pangontra, kaya bumalik sina Christy at Roman sa Baguio para takasan ang engkanto. Ang iniwang babala ng engkanto kay Christy ay tila nagkatotoo dahil hanggang dito sa Baguio, ang pakiramdam niya, nasundan pa rin siya ng kanyang manliligaw na engkanto.
Pakiramdam ko may nagbabantay sa akin, sa amin, sa buong pamilya ko.
Ang balita ko, masama kang magalit at delikadong makagalit ka dahil meron kang Kakampink engkanto.
<chuckles> <chuckles> Ah, siguro po kasi 'pag minsan po, 'pag yung may taong may taong halimbawa ginagawan ako ng hindi maganda na wala naman akong ginawa sa kanilang masama, kumbaga 'pag sobra yung galit ko na parang napupuno na ako, 'pag nakabitaw po ako ng salita parang nagkakatotoo.
Ikinonsulta ng aming team sa isang paranormal expert ang kababalaghang nangyayari daw kay Christy.
Hindi lang siya posible nangyayari yon dahil una, ang mga engkanto ay nakikisalamuha sa tao, sa pisikal na tao. Kaya merong mga tao na ang akala mo ay tao, yung pala ay kalahati lamang. Pwedeng kalahating tao siya or kalahating engkanto.
Ayon naman sa isang neurologist, ang paglabas ng kaluluwa ng tao sa katawan ay posibleng mangyari. Tinatawag nila itong O B E o Out of the Body Experience. Isa sa twenty katao daw ay pwedeng makaranas ng O B E. Ang O B E ay isang clinical condition sa utak kung saan nakompromiso ang pag-andar nito. Ito ay maaring bunga ng stroke, epilepsy, drug abuse, at mga trauma sanhi ng vehicular accident.
Pwede niyang ma-experience yung mga ganong mga pagkakataon. Maaring na-stress yung katawan niya, kaya lumalabas din yung kanyang ah, pagkatao or yung kanyang kaluluwa at naise-separate dun sa isang ah, sa mismong katawan niya, no? Maaring nagkakaroon talaga ng mga instances na naiisip ng isang tao yung mga ganong scene or eksena, no? Na kaya nagkakaroon talaga siya ng pagse-separate ng spirit at yung sa katawan.
Tahimik na at masayang namumuhay ang pamilya ni Christy sa ngayon. Nawala na rin ang takot nila na muling gambalain ng engkanto ang kanyang pamilya. Ang pananalig sa Diyos at pagmamahal ng asawa at anak ang nagpapalakas sa kanyang loob na hindi na muling guluhin ang kanyang buhay ng manliligaw niyang engkanto.